Desidido ang liderato ng Kamara na gawin ng permanente ang programang bentahan ng ₱20 na kada kilo ng bigas at maisabatas ang iba pang panukala para mas higit na mapalakas ang sektor ng agrikultura. Kahapon, nagpulong ang mga lider ng Kamara kasama si Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Jr. para talakayin ang mga panukalang batas na gawing prioridad sa 20th Congress. Ayon kay House Speaker Ferdinand Martin Romualdez, siya mismo ang mag-i-sponsor ng mga priority reform bill ng Department of Agriculture alinsunod sa hangarin ni Pangulong Bongbong Marcos na magkaroon ng murang bigas para sa lahat ng Pilipino at mapalakas pa ang suporta sa mga magsasaka. Maliban sa P20 Rice Program, sinabi ni Romualdez na kasama rin sa tututukan sa 20th Congress ay ang amyenda sa Rice Tariffication Law upang maibalik na ang regulatory powers ng National Food Authority, Livestock Development and Competitiveness Act, Philippine Corn Industry Development Act, Onion Research Center Act, amyenda sa Seed Industry Development Act of 1992 at amyenda sa Local Government Code upang mapaigting ang agri-extension services sa mga lokal na pamahalaan.